Ang bugnay, tumubo lang dito sa may gilid. Yan ang kanyang puno. Oh. Ang liit lang. Survivor. Survivor. Diyan lang siya na tumubo, oh. Sa may ugat ng ano, ng niyog. Ayan, oh, ang kanyang ugat. Oh. Ang liit na puno. Ito siya. Ayan. Parang Christmas tree. Aray. Parang Christmas tree siya. Ayan. Dami niyang bunga. Ang liit lang. Buyag-buyag. Liit na puno. Daming bunga. Ayan pa sa lalim, oh. Yan siya. Ginaganyan ko lang hawak kasi may mga ano, langgam. Ayan, ang ganda niya. Hindi pa siya masyadong luto. Mga 1 week after or 2 weeks after, luto na to. Kaso lang, ano na, nakain ng mga ibon. Nauna ng ibon kumain. Bugnay ang tawag dito sa amin, o bignay. Ayan, hanggang sa taas dyan, oh. Mayroon siya. Na bugnay. Yan, maliit na puno lang siya, o parang ano lang. Braso ng bata. Ang kalaki yung puno niya. Hindi na siya laki dyan. Nasa ugat kasi ng ano, ng niyog siya tumubo. Ang ganda niya, parang Christmas tree. Parang Christmas tree si Bugnay. Namula na siya, malapit nang maluto. Maasim-asim pero masarap kapag maano na, luto na, matamis. Maitim yan kapag luto na. Hitik sa bunga to. Nandun doon ang naman. Yan, oh. May mga langgam minsan, may langgam. Ayan. Umiitim yan kapag luto na ito, oh.
Namuhi, oh. Sa ugat mismo ng ano. Survivor niya. Liit lang. Ganito lang siya kalaki ang puno niya. Ayan, ito lang, oh. Ha? Maasim pero matamis kapag luto na. Bugnay o bignay. Ayan. Mga 1 week, 2 weeks after, i-videohan naman natin kung kapag luto na siya. Ito na, oh. Ganda, oh. Ay, gali kanami, oh. Ito na yung tumubo sa kanal. Pula, parang Christmas tree na. Daming bunga. Hitik sa bunga. Maliit na puno, pero hitik sa bunga. Bignay. Malapit sa kampo. Naluto na. Tapos na. Ayun. Sa baso, be. Ang luto, oh.
Ako na gani, hindi na ko niya higtan tani.
Diba?
Ano mo nang tagong na labas na, oh?
Tiga mo na ni siya ligad ya. Gihilay.
Mga nag-ano ni bulo.
Oo, nakakuha ng isa di ka ano, buka, ha, ang bigat nito kaya daming bunga.
Ang gangaw-gangaw. Kinain na ni Ate Chelsea yung bignay na luto. Oh. Nahinog. Oh. Ayun. Bugnay. Bugnay. Bignay.
Tabang mo niya?
Agay.
Arita na siya duta oh.
Kuha si Nanay bugnay. Oh. May luto na. Oh, ano ba? Oh. Tamis. Masih matamis.
Hindi na nga siya, eh, gano'n pa.
Ang ganda nito tingnan kapag puro siya itim. Luto na.
Yung una, nagkadto kami sa classmate namon, si Elsie Villalobos, sa isa ni Girka. Hindi ang ilang nga bugnay, puro na gid ito ni.
Wala sa mga kapanga.
Yan sila raw, wala man sila gitaka. Ko sa Prada sang Lula.
Muha si nanay.
Mga tabong dyan ang
Kuha ng bugnay, big time si mother. Nami ba gani nga pa itumon pag isa kay kanamit. Ang tamis. Nami ni sa ubo. Ganda ito sa ubo. Ganda ito sa ubo. Pating lalamunan. Si nanay. Kuha ng bugnay o bignay. Bignay sa ano. Bugnay na din sa mo.
Ang liit na puno pero ang daming bunga. Parang Christmas tree.
Ano nga Nagduko siya kay ini nga bago nga ang sablay sa iya.
Oo, ay mo naglidamo na ano, taktak.
Ang ano, damo duko.
Daming nahulog oh. Nadagdagan ng ano, hulugan ng pago. Ito. Si Ate Chelsea nanguha din. Ang luto lang. Kuha ng bignay. Sampat sa Makati na ano. Makati na lalamunan o maubo ka. Ang ganda to, maasim, matamis kapag luto na.
Oo, ay, ginpakpak.
Ang pag hinog na siya, ito nang itim. Itim na itim talaga yung katulad nito. Oh.
Manguha pa ka kahulog mo.
Sarap niya. Huh? Ito hilaw pa, hindi pa hinog.
Uy!
Ang dami oh. Ang ganda oh.
Sige ka una da.
<laughs> Maasim. Nagawang ano nito, oh, wine ng iba. Nagawang wine ng iba. Yung bignay. Maliit lang siya pero ang daming bunga. Hitik sa bunga. Nahulog na yung iba kasi nahulugan ng ano. Ganyan lang kalaki oh.
Amo gani imo nga kag ikusra mo lang ang
Yung puno niya, ganyan lang kalaki. Hindi siya lalaki kasi nasa gamot siya ng ano, niyog. Tumubo. Ayan, kuha-kuha lang sila ng bignay. Yung si nanay.
Dugay.